Ano ang sanhi at bunga ng maagang pag-aasawa? Walang trabaho ang tao kasi di muna nag-aral, nag-asawa muna. Inuuna ang damdamin imbis na ang kaisipan tungkol sa realidad ng buhay. Hanggat maaari, ayaw ng mga magulang na ang kanilang mga anak ay mag-asawa ng maaga. Minimithi nilang makatapos muna ng pag-aaral at makahanap ng permanenteng trabaho ang kanilang mga anak bago magkapamilya. Dahil bilang mga magulang alam nila ang hirap at sakripisyo ng pagpapamilya at pagkakaroon ng mga anak na kailangang alagaan at palakihin ng maayos. At alam nila na ang bunga ng maagang pag-aasawa ay hindi madali. Ang mga bunga nito ay ang mga sumusunod. Una, pagbata pa ang babae at ito ay nagbuntis agad at nanganak. Maaring hindi pa kayanin ng kanyang kalusugan ang dulot ng panganganak, lalo pa at maraming dugo ang mawawala sa kanya. Hindi pa handa ang kalusugan. Ikalawa, pagbata pa pareho ang mag-asawa, madalas ang kanilang pag-aaway at pagtatalo dahil na rin sa kanilang ugalin bata pa. Mga hindi pa matured para pumasok sa sitwasyon na pang-mature na dapat. Ikatlo, magiging kawawa ang mga magulang dahil natural na sa kanila pa rin pipisan o makikitira ang mag-asawa dahil kapwa hindi nakatapos, walang mahanap na trabaho. Walang sapat na pera para magsarili. Kaya ang mga taong ganito ay magulang pa sa mga magulang. Nagets mo ba? Ikatlo, kung magkakaanak agad, hindi lang sila ang mahihirapan kundi pati mga anak. Hindi nila maibibigay ang pangangailangan ng mga bata dahil hirap sa buhay. Baka nga sarili nila mismo na mag-asawa sila, hindi nila mabigyan ng sapat na pangangailangan, nakikitira pa sa magulang. Masakit man pero iyon ay nakakahiya. Ikaapat, hindi sila handa sa mga panibagong responsibilidad anupat pwedeng mauwi lang sa hiwalayan ang pag-aasawa. Marami ng kasong ganyan, kaya napatunayan na yan ng panahon. Sa una lang kasi yan masaya, bandang huli pag isa sa kanila nauumay na, malalamyaan na sila sa relasyon. Kaya malamang maghiwalay lang ang mga yan. Ulitin natin, hindi pa sila mature para pumasok sa ganyan na sitwasyon. Bueno, dahil sa kawalan ng pera, problema sa bahay, problema sa school at iba pa. Kaya naiisipan ng mga kabataan na mag-asawa na lang dahil akala nila ang pag-aasawa ay isang solusyon ng kanilang problema. Karamihan ng maagang pag-aasawa ay hindi mabuti ang bunga at napakagulo dahil sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos. Kasi kung pag-aaral nga sa eskwelahan hindi nga nila nagawa, at matuto mula roon, baka lalong hindi nila alam ang karunungan sa Biblia. Kasi sa banal na kasulatan, itinuturo ang maging makatuwiran sa mga plano sa buhay, at unahin muna ang mas mahalaga base sa kalagayan, edad at kapasidad.
Kundi gaya ng nabanggit na, hindi isip ang umiiral sa mga kabataan, kundi puro damdamin lang. Dahil dito napakakumpiyansa nilang makakaya daw nila ang mahirap na sitwasyon sa pag-aasawa. Pwede naman talagang makaya nila, pero ang reality ang paghihirap ay naruroon. At isa pa sa masaklap na resulta ng maagang pag-aasawa ay nakakadamay ng iba. Gaya ng apektado ang magulang, umaasa sila na makapagtapos at makapagtrabaho muna ang mga anak. Kaya nagkukumahog silang magtrabaho para sa gastusin sa eskwelahan. Na kahit paano ay makatulong din sana sa mga gastusin, pero anong nangyari, baka nakapisan pa sa kanila ang mga anak na maagang nag-asawa, hay buhay. Kaya hindi na natin minsan masisi ang mga mag-asawang nagpasyang huwag na lang mag-anak dahil sa mga karanasan ng maagang pag-aasawa ng mga kabataan. Ang mundo natin ngayon ay lugmok sa kahirapan dahil sa iba't ibang krisis na ating nararanasan sa ngayon. Mataas na presyo ng bilihin, kalamidad, panggigipit ng mga may kapangyarihan para sa kanilang pansariling kapakanan, paglabag sa batas ng ilang mamamayan na nagdudulot ng kaguluhan, paglabag sa mga karapatang pantao dulot ng kawalan ng respeto sa bawat isa. Kasama dyan ang di pagkakaunawaan sa pagitan ng mga nasa pamahalaan at mamamayan, at marami pang iba. Ngayon, kumusta tayo bilang mga individual lalo na sa inyong mga kabataan at mga pamilya? Patuloy na lang bang isisisi ang lahat ng ito sa pamamalakad ng gobyerno? Bakit di natin tanungin ang ating sarili, kasalanan ba ng ibang tao kung ba't naghihirap ako ngayon? O baka nakadagdag lang tayo sa mga pinuproblema ng ating bansa? Iyan ang ilan sa mga dapat nating maunawaan. Sa kabataan daw nakasalalay ang hinaharap ng bansa, pero nasaan na ngayon ang mga kabataan? Ang mga kabataan ay may malaking magagawa o maiaambag na tulong sa komunidad kung magpaplano lang ng tama sa buhay. Napakaraming problema ang kinakaharap ng ating bansa sa ngayon at napakaraming dahilan kung bakit nananatiling mahirap ang mga pamilya. Isa sa tingin kong sanhi nito ay ang pag-aasawa ng maaga ng maraming mga kabataan. Kayo bilang mga kabataan ay may obligasyon na mag-aral. Mag-aral upang magkaroon kayo ng magandang trabaho at mapangalagaan ang pamilya sa maayos na paraan. Pero paano yun magagawa kung agad-agad pumasok sa pagpapamilya ng wala sa panahon, sa edad, walang kakayahan at wala sa plano? Napakaraming dahilan kung bakit din nag-aasawa ng maaga ang mga kabataan, ngunit sa palagay ko ang pinakasanhi nito ay ang kapabayaan ng kanilang mga magulang. Kasi hindi naman lahat ay maisisisi mo sa mga anak. Kadalasan na baka sa mga magulang dahil nagkulang sila, pangunahin na sa pagtuturo, habang malambot pa ang mga buto nito. Napakaraming iniisip at responsibilidad ng isang magulang, totoo naman, pero may hindi sila ma-priority, ang pagtuturo sa mga anak, at kapag napabayaan ito, ito ay isang pagkukulang. Ano yan, mas uunahin pa ba nila ang trabaho kaysa sa agapan na hindi mapariwara ang buhay ng kanilang mga anak?
Hindi lahat maisisisi sa mga magulang, totoo naman, pero hindi rin lahat maisisisi sa mga anak. Pareho silang may hambag kung sakaling napariwara ang buhay ng mga anak. Lalo na nga kung may bisyo na ito at mapabayaan ang kanilang mga anak sa mga barkada. Habang malambot pa sana ang mga isip ng mga bata, ginabayan na ito ng husto lalo na para maging matalino sa buhay at maging makajos. Pero ang problema din kasi sa ibang mga magulang, mas inuuna nila ang trabaho at magpayaman. Aanuhin mo yung sagana nga kayo sa material na bagay kung ang mga anak hindi marunong sa buhay. Kaya't minsan hindi na nabibigyang gabay ang kanilang mga anak at nagdedesisyon lamang ang mga ito batay sa kanyang sariling pananaw, lalo na ang mga kabataang may mura pang isipan, kaya't di maiwasang mapunta siya sa masamang landas. Aminin man natin sa hindi may hambag tayo dyan mga magulang, maliit man o malaki. Isa pa, sa tingin kong sanhi ng maagang pag-aasawa ng ilang kabataan ay ang panunood ng mga palabas na tungkol sa pag-ibig at pag-aasawa. Ang mga teleserye at mga drama, gaya ng mga Korean drama tungkol sa mga love life, love life na yan. Dahil sa labis-labis na panunood nito, di maiwasan maging interesado sila at gayahin ang napapanood sa mga telebisyon. Dahil sa mga panooring ito nagigising ang kanilang mga damdamin, emosyon at mga pagnanasa. Kaya't sa mga kalagayang ito hindi talaga maiwasan ng ilang kabataan na mag-asawa ng maaga. Dahil wala pa silang kaunawaan at karanasan, naunahan na ng mga emosyon. Imbis na gamitin ang isip, puro na lang damdamin ang pinapairal. Ang tawag niyan sa Biblia ay kamangmangan. Masakit man na salita yan, pero yan talaga ang totoo. Napakaraming maaaring ibunga ang pag-aasawa ng maaga. Isa na rin dito ang maaari madalas na pag-aaway o pagtatalo ng mag-asawa dahil sa kanilang ugalin bata pa at sa kahirapan. Sunod na apektado ng ganitong maling mga desisyon ay ang mga anak. Kung nag-asawang maaga, kadalasan nang wala sa plano at hindi handa. Pangunahin sa pagiging mga magulang kung paano nila ito gagampanan. Kaya kahit ang mga anak nila napapariwara din paglaki, kasi hindi nasapatan sa pagtuturo at disiplina, naging huwara nila ang mga magulang rin mismo na maagang nag-asawa. Kaya ang nangyayari sa kada henerasyong sumusunod, gaya-gaya na lang. At mas lumalala pa ang sitwasyon ng mga susunod na henerasyon dahil sa kahirapan ng mundo ngayon. Napakarami pang dahilan kung ano ang masasamang epekto ng maagang pag-aasawa. Sangkatutak na masamang epekto kasi damay-damay lahat ng nasa paligid. At hindi pa magandang ehemplo sa komunidad, mga kapitbahay at mga kapamilya.
Kaya't mag-isip muna bago magdesisyon. Ang pag-aasawa ng maaga ay sanhi ng kahirapan sa ating bansa. Kaya't bago mag-asawa, tiyaking may trabaho na kayang tumusto sa pangangailangan ng isang pamilya. Ito ay di basta-basta. Ito ay isang panghabang buhay na obligasyon. Kaya't tiyakin sa bawat aksyon ay may kalakip na tama at angkop na desisyon. Dahil sa bawat aksyon na ating ginawa ay maaaring permanente na o di mababago ang mga resulta nito. Kaya't masasabing ang pagsisisi ay laging nasa huli. Maaari itong maging pangit na halimbawa hanggang sa mga susunod na henerasyon.
Maaari mo bang suportahan ang channel na ito? Gumagawa ako ng mga video na napaka-impormatibo na tiyak na mabibigyan ka ng kaalaman, gaya ng mga pagtuturo sa Biblia, iba't ibang topic, nagbabahagi din ako ng iba't ibang kaalaman at impormasyon na kapaki-pakinabang sa mga tao. Gumagawa din ako ng mga funny videos para hindi naman makapag-focus sa mga seryosong bagay ang channel na ito. Kailangan din natin tumawa, malibang at mag-enjoy, diba? Iba-iba ang content ng channel na ito pero tiyak na ito ay kapaki-pakinabang. Sana'y suportahan at abangan mo ang mga video ko. Salamat sa panunood. Ingat always and stay healthy.